Ang sabi ng iba, ang rubber tree daw ay swerte. Ang sabi naman ng iba ay hindi daw. Ang rubber tree kaya pinapasok sa loob ng bahay, ito ay maganda raw sa mga samahan ng relasyon, sa mag-asawa, sa magjowa, sa mag-ina at buong pamilya. At nang dahil nga sa maganda ang naririnig ko dito sa rubber tree, ang ginagawa ko, kumukuha ko ng dahon sa lola ko. Inilalagay ko sa, sa room, inilalagay ko sa toilet, inilalagay ko kung saan-saan sa loob ng bahay. So aking nakita, talagang maganda sa relasyon, lalo na sa aming mag-ina. Talagang ang ganda-ganda ng relasyon naming mag-iina. Walang away at kaya nila siguro nasasabi na talagang ito'y lucky. Kasi once na talagang uh, good vibes ang loob ng bahay mo, so good vibes din sa labas. Ibig sabihin, walang malas. I-try nyo, wala namang mawawala sa inyo. So maganda pa ang uh, dahon na to dahil fresh, yung mga alikabok ay kinukuha niya. So talagang puro good vibes lang ang mangyayari sa buong pamilya. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!